Idol anay. Daramo nga salamat, ma'am. Maupay la nga aga, namahaw na ba kam? Kun namahaw na kam, ha? Daramo talaga didi mga isda, mga idol. Meron, idol? Meron. Meron yan. Hindi mawalan yan. Hagis ka lang na hagis at sisibat na tayo at binulabog natin yung pamingwitan ng mga ating mga kaibigan, mga Indonesian. Mamimingwit dito yung mga kaibigan natin, mga Indonesian, mga idol. Kaso, nakiusap kami na hagisan muna namin, tapos yung huli namin, bigay lang namin sa kanila. Ayan na, ayan na nga. Ayan na, mga idol, ayan na. Ayan na, mga idol. Ayan na nga, ayan na. Ayan, grabe. Sure ball ang huli. Mga lodi. Yan, mga idol, oh. Oh, di ba? O, ayan, pagbigay natin lahat ng huli natin sa kanila. So, dalawang hagis lang, mga idol, at sibat na rin kami. Punta kami sa ibang spot. Bigay lang namin yung huli namin sa kanila. Para meron silang, ano, kahit di sila makahuli sa pamingwit nila, ay may huli na. BNG Net Noy, ayan. Shoutout sa ating kaibigang Vietnamese all the way from Vietnam, ayan. Thank you, thank you so much. Anyuyam. <laughs> Anyuyam. Ayan. So, pasalamat tayo sa ating mga kaibigan, mga ano, mga Indonesian at binigyan tayo ng pagkakataong makapaghagis dito sa, nauna sila kasi sa spot na to. Kaya, pasalamat tayo. Kaya, mga lodi. Ano, idol, kaya pa? Dalawang hagis pa lang yan, pinagpapawisan na ako. Ako yung pinagpapawisan, hindi ikaw. Dami kaya tang suot.
Hindi na lang tayo.
Lagay mo dyan, dyan, lahat. Bahala sila magpili kung anong gusto nilang kainin. Kung ano yung gusto nilang, ano, kung ano yung gusto nilang ibalik ko, hindi. Yan, mga idol, bigay tayo ng grasya ngayon sa ating mga kaibigan, no? Maliliit, pati malalaki, huli. Yung mga ganyan, mga idol, yung maliliit, ano yan, pwede yang ibenta mga 10 NT dito. Pampain sa malalaking isda sa, ano, sa dagat. Habib Abdela. Shout out, idol, ayan. Yan, idol, masarap yan prito.
Hindi helicopter, oh.
Masarap yan prito, idol. Masarap yan prito. Kumakain ka ng prito niyan?
Oo. Kilaw.
Kilaw. Daming huli, mga lodi, oh. Ang lalaki.
Kaya ito mo.